Naandar na.
Sige, sige.
Kaya mo lang, tuloy mo, sunod-sunod yan na siya. Pag ano, ipasa mo, huwag mong papatayin.
Basta to ha.
Pare, diretso mo to, diretso mo.
Masarap yata yan. Sabog ang uhog nung ay eh. <laughs> Nung inumin.
Grabe. Hugasan mo natin.
Ano?
Alcohol na eh, pare.
Ano ba yung iniinom niyo? Patingin nga ako.
Para akong uminom ng alcohol.
Oo nga!
Oo, oh, mainit kasi yan.
Oh, next, John John ha. Saan yung isa?
Ako muna, Eric.
Ito ba?
Sosyal na itong mga torero na, nagmimix na.
Oo, oh, ito eh. May mga alak na may mga ano to. Ano yan?
Nandiyan mo na lang dito.
Asukal. Kung ang tequila, may
Ayan, ayan, Drev. Ayan daw, ayan, susunod. Ayan, ayan, ayan. Sunod. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Ayos ka.
Isigaw ng sabay kapayapaan.
Ikaw sunod? John, inaw na dun eh.
Oh, si Jerome daw, iinom din.
Ayan mo, tate na mo, oh. Ungay na, oh. Oh, pogi. Woo!
Peace!
Dangan, dangan.
Pandakan! Sino ang susunod na motherfucker?
Eh, ito.
Pare, pare.
Forza Balayan, ma sempre Forza Balayan, Forza Balayan, ma sempre Forza Balayan, Forza Balayan.
Pare, naapoy pare yan, oh. Oh, posto ba lang?
Mark, pahawak, Mark, Mark. Mark. Mark, pahawak, Mark.
Don't pretend!
Ano mo ka? Tuloy mo lang, Mark, yan. Tuloy mo.
Eh, taga-Balayan ka, taga saan ka?
Oo.
Yan.
Manong, teka mo si Manong.
Kala ko customer mo pa.
Ha?
Manong. Manong sa likod, si Manong tawagin mo.
Yeah.
Oo, ba't ako hindi?
Hindi.
Luto ang ngipin eh.
Abot tayo pare yan.
Nakakalasing ka agad? Ako naman, uy.
Oh, ikaw. Sige. Pilit ka eh.
Paano ba iniinom yan?
Wala ko. Kasi shot mo lang. Ano nga?
Nauna pa naman yun eh. Eh, kayo na ba ako? Ako unang pumasok sa'yo, tanga ka.
Makay.
Oy, wag na yung dalawang yan.
Yan. Bago mamatay yan, lalagay mo dito.
Tag-away pa.
Wag na, wag na.
Aapoy din yun.
Wag na, wag na.
Ihalo-halo mo. Hipan mo. Shot. Hindi mainit?